So ayan mga paps, kagigising rin natin. Yes, yun, kagigising ko na nakaayos yung buhok. Yan, papasok na tayo sa trabaho kasi tapos na yung ating day off kahapon. Yes. Magluto tayo ng ano. Ngayon magluluto naman ako ng tinola bago papasok sa trabaho. Gawa nung darating yung ating mga kaibigan na galing bakasyon, siyempre. Gutom yung mga yun. Kailangan natin pagluto yung ating mga kaibigan mga paps. So ayan, magluluto tayo ngayon tayo ng tinola. Yes po, magluluto po tayo ng tinola ngayon. Kagabi ko na ito na, na, na-prepare. Yung mga gulay, yung mga ano, yung manok, nandito pa naka, ano, pinalambot ko lang. So ayan lang po, magluluto tayo ngayon ng tinola mga paps, bago tayo papasok sa ating trabaho. So ayan, magluluto tayo. Yes mga paps, ganyan po tayo magmahal ng ating mga kaibigan. Kahapon, nag-message yung kaibigan namin na papasyal dito sa bahay. Sabi ko, sige, pag magluluto na lang ako. Ganyan si Uncle Jun mga paps. So ayan lang po, mag-start na tayo magluto ng ating tinola. Siyempre, pag sobrang bait ka sa akin, kapag sobrang bait yung ating mga kaibigan, napa, napaka-bless natin. Bago tayo papasok, magluluto tayo ng tinola. Siyempre mga paps. So ayan, lagyan na natin itong ano, luya. Para mas mabango, mas malasa at matanggal yung lansa ng ating igigisang manok mga paps. Siyempre, sunod natin yung bawang. Saka ito, sibuyas. Ngayon, igigisa na natin itong manok. So ayan mga paps, tatakpan muna natin yung ating ano, niluluto. Tapos natin lalagyan ng tubig. Buksan na natin yung ating niluluto. Ayan. Lagyan natin ng tubig. Natin ang haluin mga paps. Saka natin tatakpan ulit. Ayan. Hayaan lang natin itong kumulo. So mga paps, habang kumukulo to, pwede na akong maligo kasi nga ano, papasok tayo sa trabaho. Hayaan lang natin itong kumukulo. Para mamaya pag pagkatapos maligo, tsaka na tayo mag, ay tsaka na natin ito titimplahan. Ayan. Mga paps, bago ako maliligo pala, nilagay ko na itong papaya para lumambot na. Para mamaya pagkatapos ako maligo, titimplahan ko na lang. So ayan. Ayan, kalalagay ko lang itong papaya para lumambot na to. So hayaan lang natin yung kumulo. So ayan mga paps, nakaligo na sa Uncle Jun. Ayan, naka-uniform na rin. So ayan, ilalagay na natin yung ibang gulay na natitira. Ayan, ilagay ko na itong malunggay at yung sili. Yes, lambot na. Tapos nagloko pa yung aming rice cooker. Ayan. Wala pang isang buwan, nagluloko na. Hindi pa kumukulo. Ano, nag nagsiset na siya ng cook kahit di pa siya kumukulo. So ayan, ilalagay na natin yung ating gulay mga paps.
Ayan. Ayan, lal- ayan lang natin lumambot at maluto yung ano, yung malunggay. Tsaka na natin lagay yung sili. Ayan. Bago natin lagyan, ilagay yung sili, lalagyan muna natin ang ating chicken cube. Ayan. Tsaka na paminta. Tinola. Ayan mga paps, yung aming rice cooker ko, nilagay na namin sa gasol gawa nung hindi pa luto pero nagsiset na sa cook yung ano, yung rice cooker. So nilagay na namin dyan, bago-bago, wala pang isang buwan. Ayan, lagay na natin itong sili para medyo may anghang yung ating tinola. So ayan, dahil luto na yung ating tinola at okay na yung lasa mga paps. Ayan, papatay na natin kasi papasok na tayo. Hmm, okay na yun. Mamaya kakain na lang sila pag uwi nila. Yes, dyan nagtatapos yung ating pagluluto mga paps. Ayan. Ito nga, pinagpawisan ako, bagong ligo lang ako kasi papasok na tayo mga paps. Naluto na yung ating tinola. So ayan, bahala na lang sila mamaya kasi kakain na lang sila mamaya pag uwi. So ayan mga paps, nagtatapos ang ating pagluluto ng tinola. So ayan lang po. Thank you, thank you po sa lahat. God bless everyone. Bye-bye. Thank you.